Mahirap paniwalaan na ito ang buhok ng isang babaeng mahigit limampu taong gulang. Ang sikreto ay itong Korean ginseng hair dye comb. Magsuklay lang ng pantay-pantay sa buhok. After five to ten minutes, magkakaroon ka na agad ng bagong buhok na gusto mo. Ginawa mula sa mga pambihirang halamang gamot, ang suklay na pangkulay ng buhok na ito ay hindi lamang nakakatulong na maibalik ang mga ugat ng buhok, ngunit pinasisigla din ang paglago ng bagong buhok na nagbibigay sa iyo ng makintab, malakas at malusog na buhok. Sa apat na usong kulay gaya ng natural na itim, chestnut brown, coffee brown, at dark brown, madali mong mapipili ang kulay na babagay sa iyong estilo. Matanda ka man, bata, lalaki o babae. Maaari mong gamitin ang suklay na ito upang magpakulay ng iyong buhok sa bahay nang hindi na kailangang gumastos ng pera sa salon. Gamit ang Ginseng Hair Dye Comb, magkakaroon ka ng makintab, makapal na buhok nang hindi nababahala tungkol sa pagkagusot o pagkabasag. Tinutulungan ka ng produktong ito na magmukhang isa zero taong mas bata. Huwag mag-atubiling, nag-aalok kami ng limampu porsyento na diskwento. I-click ang order button ngayon.